R M N Network News.
Tatlo patay, isa sugatan sa banggaan naman ng truck at kotse sa Iligan City. Kasama mo mula sa R M N Iligan, si Radyoman Jade Ubarco.
R M N Live Report.
Tatlo ang nasawi habang isa ang sugatan matapos magsalpukan ang isang truck at Hyundai Accent sa may Purok Jess, Barangay Dalipuga, lungsod ng Iligan. Sa paunang investigasyon ng Traffic Enforcement Unit, patungong hilagang direksyon ang naturang kotse at pagdating sa lugar ng insidente, bumangga ito sa harapang bahagi ng ten-wheeler truck dahil sa banggaan. Kapwa nagtamo ng pinsala ang dalawang sasakyan sa kanilang contact portion. Bunga ng insidente, nasawi ang driver ng Hyundai kasama ang dalawa nitong pasahero, samtang dinala sa Police Station three ang driver ng ten-wheeler truck para sa pagsampa ng kaso, habang ang dalawang sasakyan ay dinala sa Traffic Enforcement Unit. Patuloy pa ang investigasyon hinggil sa naturang aksidente. Kasama mo sa R M N D X I C Iligan, Radyoman J. Barco, TatakRMN.
R M N.